Kasi yung SP at saka SWA, sabi, pawala natin yung universal kasi ganito ang nangyari. Indigent na nga sila, pero nung nag-apply, hindi sila approve. Ng evaluation, nung pinunta yung bahay nila, may motor sila, maganda yung bahay nila, simentado. Then at the same time, may tindahan sila, hindi sila approve. So, nangyari na yan eh. Maski sino ang tanongin namin dito sa senior, gano'n ang nangyari, lalo na kung may sasakyan ka. Pero actually, hindi naman sa kanila yon. Sa anak nila yon. O, kasi ang mga senior is retired na nga eh. Wala nga nang kinikita eh. Then at the same time, bakit? Nangyari yan dito sa Holy Spirit ni mismo. Dahil ako, chapter president ako, lalo 51 namin, yan ang nangyayari. Kung sino pa yung may sasakyan, maganda yung bahay, yan pang naka... Ha? Ganon ba ang mag-evaluate yung ating mga gobyerno? Kasi, siyempre ako, wala akong problema dahil 53,000 yung pension ko as sa sundalo. Wala rin akong problema sa gamot dahil every 3 months, mayroon akong 3 months na galing veterans. Pero, as a chapter president, siyempre, nakikita ko yung aking mga constituent na naghihirap. Totoo yan eh. Kasi, nag-aantay lang kami kung mayroong ayuda. Nag-aantay lang kami kung birthday. Nag-aantay lang kami kung Christmas. Maibigay sa gobyerno na kaunting kapipiranggot paghati-hatian namin. So ngayon, tapatin ko kayo, sir, sa totoo lang ah. Pang-apat na kayong lumapit sa amin. Ito'y kay Congressman Ordones ito. Binigay sa amin. Ordones. Nandyan si Magsaysay, senior pa rin. Di Sagip, kay Marcoleta. Marcoleta, senior pa daw. Phoenix, senior pa rin. Ganito, nung previous 3 years ago, andyan si Ma'am Ras, nakipag-merge kami sa kanya dahil lang kay Governor Mandanas. Totoo yan. Lahat ng participation ng senior citizen dito sa Holy Spirit, mayroon kami tinatawag na core. Involved kami noon sa lahat ng gawain Sa party list ni Mandanas. Lahat kami nagko-cooperate, napunta pa kami, okay, kilalang kilala ko ito. Asana siguro yung partner niya yung nagbibiro lagi.
Dalawa sila.
Dalawa sila. Pero sir, ang gusto namin yung assurance na hindi na kami mabaliwala yung aming pinaghirapan kung kami itutulong, lalo na kabayan ko rin.
Justin, Justin yan.
Tutulong kami sa tutulong. Why not? Kasi ma-involve naman na hindi lang yung senior sir ang ma-involve dito eh. Kung hindi yung tawag ka tricycle driver.
Maganda po yan. Maganda.
Marami dito, sir. Alam mo ba, ang botante dito sa Holy Spirit ay 44,000. 5 polling place. Yan kami noon, noong panahon ni Mandanas. Lahat kami yan, sir, involved yung mga senior namin as a core. Why? Gusto namin, yung sinuporta namin, hindi mabaliwala yung aming suporta para sa kanya. Kaya gusto namin yung assurance, kung ma-involve mo kami, lalong-lalo.